So, gigil na gigil po yung ibang DDS pagkatapos makita yung picture na ito kung saan po masayang magkasama itong si PBBM, First Lady Liza, at ang mag-asawang si Megastar Sharon Cuneta at the former Senator Kiko Pangilinan. Okay? Parang hindi nila matanggap na pwedeng magsama ng ganyan, pwedeng mag-enjoy ng konsyerto, pwedeng maging civil sa isa't isa, pwedeng maging magkaibigan, di ba? O, binabalik nila yung mga hirit dati ni Kiko na against sa martial law, against sa pamilya Marcos, against sa yung mga ginawa nung panahon nung tatay ni PBBM, o tapos yung si Banat By, ang hirit pa niya, o magkano ba Kiko? So parang pinapalabas niya na nabayaran itong si Kiko, okay? Which I find very unfair, okay? Una-una, pag-usapan po natin ha, merong close personal relationship si Sharon Cuneta at si BBM. Okay? Bata pa lang sila. Kaya kung matatandaan nyo po itong si Sharon Cuneta, Cuneta, okay? Cuneta ng mga Pasay. Yung kanyang tatay si Mayor Cuneta, meron pong matagal na pinagsamahan sa mga Marcoses at yung kanilang mga anak, 'di ba? Si Sharon, si Bongbong, talagang malapit po. Even after People Power, they continued to be friends and sila po ay talagang close na magkaibigan at hindi naapektuhan ng politika yung pong pagsasama na yon. So doon pa lang wala na dapat problema yan eh. Okay? Pagdating naman po kay Senator Kiko, 'di ba? Actually, walang ibang dapat sisihin yung mga DDS dito kundi sila rin, okay? Sa totoo naman, meron pong mga problema itong si Senator Kiko at yung kanyang partido, Liberal, pagdating po sa administrasyon ni dating Pangulong Ferdinand Marcos Sr. Diba? At hindi naman natatapos 'yon, hindi naman natitigil 'yon. Kaso, ang nangyayari kasi ngayon, mas nakikita po nila na clear and present danger ang mga Duterte po sa bansa. E pagkatapos pong lumabas yung pong sa Quadcom na hearing, okay? Lahat po ng mga na-reveal po doon na ang mga Duterte daw ay yung mga syndicate daw mismo, sila daw mismo yung talagang nag-aano dito, nagpapatakbo dito at mga kasamahan nila yung mga nagpapatakbo rito. So yung mga investigasyon na yon plus yung pong ginawa ng mga Duterte sa kakampi ni Kiko. Eh, ginawa kay Leila de Lima, ginawa kay Leni Robredo, ginawa kay Sonny Trillanes, 'di ba? Hanggang ngayon po eh talagang fresh pa rin naman po 'yan sa isipan po ng mga dilaw, okay? Kaya hanggang ngayon nga dilawan pa rin tawag ng mga iba eh. So Kasalanan din ng mga DDS. Kung nakikita ngayon ni Kiko na pinagbabayad o hino-hold accountable ng mga Marcos itong mga Duterte dun sa nangyari sa termino ni Digong, eh, I can't help but see, kumbaga nakikita ko kung bakit na may posibleng, kumbaga the enemy of my enemy is my friend. Parang ganun lumalabas eh. At ito namang mga si BBM, wala namang ginagawang personal dito kay Kiko. In fact, magkaibigan nga siya nung asawa niya. 'Di ba? So I could see yung why hindi ganun kahirap maging civil at maging friendly sila sa isa't isa. Okay, nandyan pa rin yung mga issue sa martial law. Eh, hindi naman mawawala yan, nandyan pa rin yan. Pero kumbaga at in the meantime, sa panahon ngayon, the clear and present danger is keeping the Dutertes from getting back into power. Yun ang nakikita ko dyan na posibleng nangyayari. And sinasabi ko din naman na in order for Kiko, na kasi ngayon nasa ano siya eh, nasa top 18, top 17, paminsan-minsan nakakapasok sa top 12. Para makapasok si Kiko doon sa Magic 12, eh, kailangan niyang mag-crossover. He needs to get votes doon sa mga bumoto kay BBM nung nakaraang eleksyon. So, this is a good start. In fact, meron na ngang usapan nun. Baka, sa totoo lang, muntik na nga makasama si Kiko doon sa Unity Slate, eh, doon sa <laughs> Bagong Pilipinas Slate. Yun yung naririnig-rinig ko. Pero yun nga, eh, hindi nga nangyari and all that. Pero, kumbaga, sa akin, kailangan din ni Kiko. And for me, of course, if you're on the side of the opposition, o kung nandun ka sa side ng liberal, even though you don't agree with the Marcoses, eh, sa akin, maganda na maipanalo muna si Kiko at to make sure muna nakasama siya sa Magic 12. So, he needs to attract yung pong mga nandoon sa mga bumoto sa mga Marcos noong nakaraang eleksyon. Kaya sa akin, it's a good start. Hopefully, this could help din Senator Kiko at mas gumanda yung tsansa niya na makapasok dun sa Magic 12. And of course, actually, pag umikot ka, galing ako Cebu eh, makikita mo tarpaulin, Kiko, Mega, Sharon, bumabati, Pasko. Bumabati ng Merry Christmas. Di ba? So, yun pa rin eh. Yun pa rin yung biggest, ano niya, biggest weapon pa rin niya, biggest talagang panghatak pa rin niya is si Sharon Cuneta dahil maraming nagmamahal pa rin kay Sharon Cuneta at it doesn't matter, di ba, kung kahit anong iba't ibang administrasyon. Kumbaga si Sharon is Sharon, okay? Siya ang nag-iisang megastar. At abangan nyo, Si Sharon, eh paano pag nilabas na ni Kiko si Donny? Si Donny Pangilinan, pag yun na ang nilabas ni Kiko at yung DonBelle, baka that might be the last push na kailangan ni Kiko to make it to the Magic 12. So, abangan po natin. Tingnan po natin. Pero sa ngayon, gigil na gigil yung mga DDS kasi magkasama yung dalawa. Di ba? Hindi pa pwedeng si Senator Robin, eh bakit hindi nyo tanungin si Senator Robin, nandun din daw kanina. Di ba? Nakita ng mga kasama mga kong vlogger, nandun din. Ba't di nyo tanungin, ba't nandun? Diba? So, ito ay, kumbaga, si BBM is trying always to unite people. Okay? Hindi kailangan mag-away-away, meron tayong disagreements, pero in the end, kailangan magsama-sama tayo what is best for the nation's future. And in fairness to BBM, eh, ginagawa niya yung kanyang agenda ng unity, yung kanyang campaign promise na unity. So, thank you very much po. See you po sa next video po natin. Stay safe parati, guys. Bye-bye.